Gusto ko munang palakpakan natin ang mga susunod na henerasyon na tunay na magiging pag-asa ng ating bayan, ng ating lalawigan, ng ating bansa. Palakpakan po natin ang ating mga estudyante, mga kabataan.
Sa pamumuno ni Governor Dong Padilla at Vice Governor Joseph Ascutia, muling sumiklab ang mga inisyatiba para sa mga kabataang CamNorteño. Isa sa tampok na programa ay ang Expanded Provincial Government High School Educational Assistance Program na nagbigay ng two thousand pesos sa mahigit twelve thousand grade seven students upang makatulong sa kanilang pag-aaral. Pinagtibay din ng pamahalaang panlalawigan ang College Educational Assistance Program. Sa tatlong taon ng pamumuno ng Padilla Ascutia Administration, tumaas ng seventy point three two percent ang mga benepisyaryo ng programa. Mula sa two thousand four hundred fifty-three na scholar noong twenty twenty-one to twenty twenty-two, ang bilang ng mga benepisyaryo ay tumaas sa four thousand one hundred seventy-eight na kabataan. Ang mga scholar na ito ay nagmula sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa buong lalawigan ng Camarines Norte. Nagbigay din ng pamahalaang panlalawigan ng libreng review para sa mga nais maging guro na nagresulta sa seventy-two point five two percent passing rate noong September twenty twenty-four Licensure Examination for Teachers. Bukod pa rito, ang libreng review para sa Criminologist Licensure Examination at mga kukuha ng Civil Service Exam ay hindi rin pinahuli. Sa sektor ng kalusugan, binigyan din ng pagkakataon ng ating mga kababayan na makasama sa programang Camarines Norte Medical Students Financial Assistance Program, Medisina para sa Lahat Program, katuwang ang Bicol University College of Medicine at ang Certified Nursing Assistant Program sa pamamagitan ng Naga College Foundation. Upang mas madagdagan pa ang mga scholar ng bayan, nabiyayaan din ng mga mag-aaral ng educational assistance mula sa ating mga senador na sina Senator Robin Padilla, Senator Imee Marcos at Senator Raffy Tulfo, at maging sa ating second District Congresswoman Rosemarie Panotes. Isa rin sa naging inisyatibo ay ang Todo-Todong Papremyo kung saan nagbigay ng mga tablet sa mga mag-aaral. Kasama na rin dito ang Bawat Batang Bicolano Bihasang Bumasa at Bumilang at Special Training for Employment Program ng TESDA na nagbigay ng mga kasanayan at toolkit sa mga kabataan. Inilunsad din ng P G Life A L S na magbibigay ng oportunidad sa ating mga out-of-school youths. Sa bawat hakbang na ito, muling ipinakita ng pamahalaang panlalawigan ang kanilang walang sawang dedikasyon sa edukasyon, kabilang ang mga programang C N P G S E A P, P G Life A L S, Alay Eskwela, Free Let Review at marami pang iba. Sa pamumuno ni Governor Dong Padilla at Vice Governor Joseph Ascutia, ang Camarines Norte ay patuloy na naglalakbay patungo sa isang mas maliwanag at matagumpay na bukas para sa bawat kabataan. Sa Administrasyong Padilla Ascutia, may direksyon ang probinsya.